Sinipag na naman nga ni tayong gumawa ng ating daily vlog mga mare, kaya naman ayan at for today's video ay magaluto nga ni pala tayo ng tinola para sa aming almusal.
Tamang
Tama at meron nga ni palang bunga yung papaya dito nga ni sa may harapan ng bahay namin. Tapos rin nga ni sakto naman na meron pa nga ni tayo dito natanawan na talbos nga ni ng sili.
at ang ali,
Lutuin nga ni pala natin tinola for today's video mga mare, ay tiralaan nga ni natin kagabi nung nagluto tayo ng sakto naman na medyo maulan nga ni ang panahon natin ngayon mga mare, kaya naman tamang-tama alaan nga ni.
fried chicken,
Tapos rin nga ni mga mare at habang abala nga ni ako sa pag-asikaso ng pang-almusal namin, rin namang pinsan ko ay nagaputol nga ni pala nung puno ng kamansi dito nga ni sa may harapan ng bahay.
ito,
Napagpasyahan nga ni namin mga mare na putulin na laang at habang natagal nga ni mga mare, naku pataas nga ni ng pataas.
namin,
Tapos nga ni at halos nasa tabing kalsada din nga ni ito mga mare, kaya naman talagang mas minabuti namin na putulin na laang.
taas,
Buti baga nga ni sana mga mare kung hindi nga ni nakakasagabal sa linya nga ni ng kuryente.
mabuang,
Ayan nga ni pala mga mare, hindi nga ni pala nagtinda yung nanay ko at papunta daw nga ni pala siya sa bayan ngayon.
tente,
Bili nga ni siya ng kanyang mga paninda mga mare, kaya naman ay at halos patanghalin na rin nga ni sa mga oras na yan bago nga ni siya nakagayak.
yun, habang ako naman,
Di na nga ni abala din nga ni mga mare sa pagluluto dahil nga ni medyo tanghali na sa mga oras na yan na talaga naman nakakaramdam na rin tayo ng gutom.
at medyo napasarap,
Sarap din nga ng tulog natin kagabi mga mare, kaya naman talagang hmm, tinanghali din nga ni tayo ng gising. Kaya naman talagang tanghali na rin tayo nakapag-umpisa bago nga ni magluto mga mare.
kaya pero mabilis
Na naman yung maluto mga mare, kaya naman ay at pagkatapos nga ni natin magluto ay agad din naman tayong kumain. Sarap nga ni pala mga mare itambal dito sa tinola yung piniritong tuyo, kaya naman ayan talaga naman nag-ulam din nga ni tayo.
kumain, ayo,
Siya, halika kayo mga mare at sabayan niyo po kaming kumain.
at pagkain,
Tapos kung nga ni kumain mga mare, nagpahinga laang nga ni ako saglit. Tapos ay nga ni nagsimula na rin agad ako para nga ni maglinis ng bahay. Pansin ko nga ni mga mare na napakaraming guyam ng cabinet namin dito nga ni sa may ilalim ng lababo.
napahay,
At yan nga ni mga mare ang nangyari o talaga naman kinain na rin nga ni ng mga guyam at hindi na talaga ito pwede.
abo,
Kaya naman mas minabuti ko na tanggalin na rin laang.
nakuhaan ko nga ni
Sana agad ng video mga mare no nagasimula pala nga ni tayo maglinis ay talaga naman kitang kita nyo sana mga mare kung gaano nga ni kakalat dito. Kalat nga ni mga mare yung mga pinagbahayan ng langgam dito nga ni sa ilalim ng lababo.
ito,
Kaya naman ayan talaga nang medyo natagalan din nga ni tayo bago nga ni natapos sa pagpunas ng minano-mano ko na lang nga ni mga mare yung pagpupunas dyan na talaga naman kapag mapangani ginamit natin ay mukhang matatagalan talaga.
at sahig.
Talaga namang literal nakakapagod din yung mga gawaing bahay.
Tayo,
Kaya naman talagang saludo ako sa mga katulad kong nanay.
di porket nay,
Nasa bahay ka laang ay pasarap ka na nga ni sa buhay. Ay talaga naman kaming mga nanay ay magapatunay na talagang mas mahirap kapag nasa bahay ka lang. Medyo marami din nga ni tayong hinugasan dyan mga mare dahil nga na yung mga plato na nakalagay nga doon sa ilalim ng cabinet natin ay hinugasan ko na.
laang,
Ganito lang nga ni mga mare kasimple ang aming buhay dito sa aming probinsya.
at din,
At hanggang dito na lang mga mare.
at siya.
Salamat po sa inyong panonood. God bless.